Shout out kay Fernando.
Mm. Anong lasa? Yun, mi mero, ah, meron!
Well, it's
Okay. Okay. Ang hirap magsakripisyo. Alam mo ba yun? Parang nabitin ka sa kinain mo ah. Bit dati. Good morning po mga kaibigan. So, diretso na tayo sa kilohan. Tignan natin kung ilan ang kilo natin. Nabawasan ba o hindi? ninety point one. So may konting bawas yung ating kilo natin. Welcome sa ating uh, day number four. Kape-kape lang. Walang asukal, walang gatas. Yan. Tapos yung hot water. So, yun lang. Yun lang ang ating luxury at the moment. Hindi ako makapaghintay mga kaibigan. Ah, grabe. Hindi ako makapaghintay na matapos na tong challenge natin kasi wala na tayong ka-energy-energy mga kaibigan. Kaya sana matapos na to. Pero itong araw pa at saka bukas. Oh my goodness, hindi na ako makapaghintay. Ini-imagine ko na yung aking kinakain na kanin at ulam. <laughs> Siyempre, wala tayong ibang kakainin kundi ang ating uh, mm, lechon. Ah! <laughs> Mm. My goodness, gutom na gutom ako. Unfortunately, mga kaibigan, no? Wala na tayo yung ano, yung persimmon na juicy. Hmm? Pero siyempre, masarap rin to. Burger at siyempre ang ating adobo. Oh my goodness. Hmm! Kain! <laughs> Sinisipon pa ako. Ang lamig kasi mga kaibigan, no? So ayun mga kaibigan, kain po tayo. Mm. Mm. Sinisipon ako ah. Mm. Mm. Oh my goodness. Mm. Mm. Yep, mga kaibigan, tapos na yung trabaho natin at uh, susunduin natin sina Missus at Liam. I mean, uh, uh, sasalubungin natin sila. Ang hirap magtagalog. Kaya pasensyahan niyo na mga kaibigan kung nabubulol ako palagi at uh, hindi ko alam magtagalog.
Give it to me like.
Nandito na tayo mga kaibigan. Oh! Sana may mahanap tayong parking dito. Ang hirap maghanap ng parking dito. Meron kang matatagpuan pero malayo. No? So, tignan natin kung may masuswertehan tayo. So wala, hanggang ngayon, wala, wala. Ayun! May, meron! Meron! Ay, naka! Ayan o, bakante na yan o. So, tignan natin kung pwede, i-check ko lang yung shield. Ah, meron! Yeah! <laughs> Ay, naka! Anong ginagawa ng taong to? Hindi tinitignan niyang dinadaanan. Ayan, dito na tayo mga kaibigan. Yep! Siyempre magbabayad tayo ng parking ticket muna bago tayo mag-park kasi pag wala ka nito eh, multa ang aabutin mo mga kaibigan. Oh, paano yun? Ayun, ito. Parking ticket. Lagay natin dyan para makita nila. Let's go. Nandito na tayo.
Guck mal, Kette für Cameo dein Geschenk.
Hello? Okay. Okay.
Ja,
Und soll man das schenken, ne?
Hanggang amo.
Das da.
So, may hinahanap sila. Hindi ko alam kung ano. Umuwi na tayo mga kaibigan. Let's go home. Ayan, si Missus at si Kamya, yung dalaga namin. Yeah, medyo nag-curve kami niya eh.
Aber jetzt sehe ich's, ja.
Yeah.
Kilian ist
So, nandito na tayo mga kaibigan. Ah, ah, ate, sandali, i-open ko lang yung ano, sasakyan. I-open lang natin. Ito. Ah. Ayan. Okay, okay na.
Ja.
Oh, sige. Grabe ang ano na. Madilim na eh, alas singko pa lang. Ayan mga kaibigan. Gawa tayo ng tsaa. Ayan. Si Missus naman, anong ginagawa mo?
Magluluto ng rice.
Rice.
Oo.
Okay.
Tapos, anong linuto mo kanina?
Ito.
Ano yan? Uy, parang ano ah.
Uh, grind meat nga may zucchini at carrots.
Ah. Okay. Oh, tapos yung Paris rice. Oh. Ito yung linuto ni Missus Oh. Hmm. Hmm. Ang sarap-sarap. Tapos syempre yung rice natin. Hmm. Anong kinakain niyo?
Rice at ulam.
Hmm. Hmm. Anong lasa?
Masarap.
Masarap?
Mhm.
Masarap daw mga kaibigan. Ako naman, tik tikman ko lang yung ano, tikman ko lang yung aking tsaa. No? Ah! Masarap rin daw mga kaibigan. Lasang, walang lasa mga kaibigan. Tubig na mainit. Humihirit pa. Parang nabitin ka sa kinain mo ah.
Oo. Dati naman.
Bit, dati. Kaya naghirit siya. Ako naman mga kaibigan, andito pa rin yung aking tsaa, no? At uh, mga kaibigan, balang araw, no? Balang araw. Pagkatapos ng challenge natin mga kaibigan, magre-revenge rin ako. Ang kakainin natin na unang-unang kakainin natin mga kaibigan ay, ayan na. Siyempre, rice. Rice. Oh my goodness. <laughs> Ang hirap. Ang hirap magsakripisyo. Alam mo ba yun?
Yan, Vorsicht.
<laughs> Alam mo yun? Hindi. Hindi.
Alam ko.
Alam daw niya. <sighs> Tubig lang. Tubig lang tayo mga kaibigan. Pero sandali, sandali, sandali.
Es ist.
<sighs> Huwag. Tapos rice.
Ja, auch
Oh my goodness, ito yung pinakamasarap na amoy ng rice na naamoy ko sa buong buhay ko mga kaibigan. <sighs> Hanggang dito na lang yung vlog natin for today mga kaibigan. I'll see you. We will see you tomorrow. Maraming salamat sa mga nanonood. Di joke lang. So, ayan. Tomorrow mga kaibigan, bukas. Mag-ano tayo? Ah, ito yung, yung bukas yung last day natin. So, day number five. Yung day number four natin na survive natin mga kaibigan.
So, yun nga lang. Nung kaninang madaling araw, grabe, sumigit yung tiyan ko. At uh, kumukurog-kurog. Naggaganon-ganon. Pero uminom lang tayo ng tubig at okay na. Yep! Busy-busy siya oh.
<laughs>
Disturbuhin natin siya. Kasi mga kaibigan, uh, may uh, gusto akong ipa-shout out. Shout out mo nga yung inilista mo dyan sa papel na yan.
Shout out kay Fernando Mejica.
Yan. Maraming salamat. Maraming salamat po, sir, sa inyong suporta, no? Uh, taga ano siya?
Oo.
Taga Metro Manila.
Ah.
Nag-comment siya. At saka sabi niya, uh, matagal na daw siya na nanonood noon pa sa mga videos natin. Kaya natuwa ako at uh, nagpapa-shoutout.
Ah, okay.
No?
E di kilalang kilala na kami <laughs> ni Sir Fernando Mejica.
Oo, ni Sir Fernando. Ah, sige. Maraming salamat, sir.
Maraming salamat.
Uh, mag-ingat po kayo, ano? So, God bless.
Opo.